Yan, good morning guys. Uh, sumasakit ang ulo ko ngayon. <laughs> Gawa nang ma-install tayo ng three sixty camera. Ang madugo nito guys is pag <clears throat> paikot ng wire. Pero dito sa ating head unit, plug and play lang siya. Kaya wala sanang problema. Ang problema, pag tap nitong wire, mga wire ito, kasi ang side mirror natin kasi wala siyang signal light. Mapakamang tayo ng wire left and right, pati dun sa back, para mapagana natin yung three sixty camera. Ayan, baklas na siya, kaya lang pinag-iisipan <laughs> ko ba kung itutuloy ko. Yeah. Pero subukan natin. Tiyagaan lang ito, kahit abutin tayo maghapon. Yan lang guys, peace, yo. Ayan guys, natakbit na natin yung three sixty camera. Ayan yung ano niya, mga camera, kabilaan niya left and right. Then dito, nasa labas siya. Ayan. At walang paglagyan doon sa ilalim eh. And then sa likod, dito. Ayan. Ito kasi sa dashcam ko to. Ito sa three sixty camera. Napunta tayo kung paano ba gumagana yung three sixty natin.
And if you knew what I was thinking, girl,
<clears throat> Patayin muna natin yung radyo at baka makopyright tayo. Yan. Ito yung naka-floating natin. Kaya pag nag-signal light tayo, kunya nag-signal light tayo, malabas dyan yung three sixty camera natin. Yan, mapa-left right. Yan, dito sa right yan, makikita mo. Kaya lang ito, hindi pa maayos kasi need ito i-calibrate. Kailangan makabili ako nung parang ilalagay may mga sukat. Calibration na lang ito guys. Okay na ito. Din yung sa right, ayan, pag nagsisignal light tayo, lumalabas yung part sa gilid natin. Then, pag reverse naman, ayan, pag ma-reverse tayo, yan naman siya. Ayan, tumutunog ka nga palagay sa sensor natin yan. Ayan. Tapos, pag nag-hazard ka din, pag nag-hazard ka, automatic, lalabas yung dalawa. Yung left and right side ng sasakyan. And then ito yung kabuuan. Mapapansin nyo, wala pa, magulo pa yung ano niya kasi hindi pa siya clear. Kasi kailangan pa yan i-calibrate. Yun na lang gagawin natin sa susunod. Magawa ako ng mga sukat-sukat, din i-calibrate ko. Yan lang guys. Peace yo. Successful na ang ating three sixty camera. Thumbs up tayo dyan guys.